Anti-corruption kung maikonsidera ng maraming Kidapawenyos ang panukala ni Senate President Chiz Escudero kontra kickback. Ang panukalang batas ay nagpaban sa mga contractor o supplier na may koneksyon sa mga opisyal ng gobyerno hanggang sa fourth civil degree of consanguinity and affinity. Ayon sa karamihan, makatulong ito sa paglutas ng korupsyon sa bansa kung totohanan at estriktong maipatupad ang naturang batas. Mabibigyan din ng pagkakataon ang mga individual na higit kwalipikadong maging kontraktor kumpara sa mga kinukuha ng mga politiko kung hindi nila dami ay may kamag-anak lang din. Hindi naman naniniwala ang ilan na magiging epektibo ito dahil malulusutan pa rin sila ng mga kurap. Masasabing tugon ng panukala sa panawagan ni PBBM sa kanyang SONA na alisin ang korupsyon, maling paggamit ng public funds at ang conflict of interest sa transaksyon ng gobyerno.
Dapat siya maipatupad dahil nga yung corruption, masyado nang sumusobra ng corruption sa ating bansa eh.
Kasagaran manggod kung duol sa luwag manggod ang mahimong kontraktor sa mga proyekto, mas daghan manggod ang kanang masulod sa ilang bulsa.
Kasi ang batas kasi may butas. Merong palulusutan yung isang official kung paano gagawin na magiging legal yung gagawin nila.
Pero kung mapatuman, perting maayo ha, labing maayo kung mapatuman.
Cherry May Exim Tapia, NDBC Bida Balita.